Natin. We have Madam Janice.
Janice.
Hug again.
아니, 아까부터 계속 눈이 마주쳤었어요.
Kanina pa nag-eye to eye contact kami. Kanina pa.
너무 행복한 표정으로 감상하고 계셔서.
Kanina pa siya, sobrang masaya siya kanina nung nag-eye to eye contact kami.
Ay! <laughs> Ayan, more.
감사합니다.
How about more, more, more eye contact? Okay. <laughs> O, diba? Ibigay natin. Okay. So, ibaba muna natin. Flowers first. You wanna give the flowers? Let's give their moment to them. Ladies and gentlemen, Song Joong-ki and Miss Janice de Belen.
Wow.
Aww. Si Sir Ogie, oh, proud na proud. <laughs> Siya talaga eh.
Isang nakakakilig na tagpo ang naganap sa kauna-unahang fan meeting ng Korean superstar na si Song Joong-ki sa Pilipinas na ginanap sa MOA Arena. At isa sa pinakamasayang tagahanga ay ang beteranang aktres na si Janice de Belen. Sa hindi inaasahang sandali, natupad ang matagal na niyang pangarap nang personal siyang abutan ni Song Joong-ki ng isang bouquet ng bulaklak sa gitna ng masayang pagtitipon. Makikita sa mga larawang kumalat sa social media ang di mapigilang tuwa at kilig ni Janice na kilalang fan ng Korean dramas. Marami sa kanyang mga tagahanga ang natuwa at sumuporta sa kanya habang ang iba na may napasana all. Sa kanyang latest post, sinabi ni Janice na inilagay niya sa tabi ng kanyang kama ang ibinigay na bulaklak ng Korean heartthrob. Isa itong patunay na kahit gaano man tayo katagal mangarap, walang imposible, lalo na kung si Song Joong-ki na mismo ang katuparan nito. Para sa karagdagang updates, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito.
Wow.
Janice.
Janice.
Hug again.
아니, 아까부터 계속 눈이 마주쳤었어요.
Kanina pa nag-eye to eye contact kami. Kanina pa.
너무 행복한 표정으로 감상하고 계셔서.
Kanina pa siya, sobrang masaya siya kanina nung nag-eye to eye contact kami.
Ay! <laughs> Ayan, more.
감사합니다.
How about more, more, more eye contact? Okay. O, diba? Ibigay natin. Okay. So, ibaba muna natin. Let's give their moment to them. Ladies and gentlemen, Song Joong-ki and Miss Janice de Belen.
Wow.
Aww. Si Sir Ogie, oh, proud na proud. <laughs> Siya talaga eh. Okay, guys, nahirapan talaga ako. Muntik na ako mamatay sa peer pressure, ha? So, ayan. Thank you and congratulations.
Enjoy this evening.
Kamusta po? Mabango po ba yung flowers?
Kahit hindi, oo.